Mapagpalang araw po mga kabukid. Samahan po ninyo akong kumain. Ang ulam ko po ay sarsyadong isda. Tapos eh, naglaga po ako ng talong. Nag, nag-ensalada ng talbos ng kamote, tsaka po malunggay. Laga-laga lang po yan. Meron po tayong saging na saba. Pray po muna tayo. Panginoon, maraming salamat po sa biyayang pong ito. Naway linisin po ninyo at magsilbing kalakasan po ng aking katawan at patuloy po ninyo akong samahan sa maghapon sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaya po mga kabukid. Si Commander po, kung inyo pong tatanungin ay nagpapahinga po, natutulog po muna. Hmm. Una daw ho ako. Kaya samahan po ninyo ako, ti solo flight po tayo ngayon. Kain ho! Mga kabukid. Hmm. Hop. Pagkaluto po, nagpahinga na. Yung shout out, pagkatapos ko hong kumain. Halika po, samahan po ninyo ako. Ulo po, kabukid. Ulo ng ano, sagisi yata ito. Hasa-hasa sa amin. Mm-hmm. Yup. Tamang-tama po sa ulan. <clears throat> Init. <clears throat> Excuse me. Ensiladang talbos ng kamote, kabukid. Halika na, sabayin po ninyo ako. Mamaya muning. Mm-hmm. Malunggay, kabukid. Laga-laga. Hop. Maulan pa rin dito sa Lubang Island. Mm-hmm. Ah. Ah, sarap naman kumain sa bukid. <clears throat> Mm-hmm.
Mm-hmm. Oh. Wala na ho tayong ka. Wala na ho tayong kanin. Kukuha pa ho. Shoutout po muna natin si Kabukid Arthur Abio from Bulacan. Gayon na din po kay Kabukid Michael Biasis. Shoutout po kay Kabukid Josephine Alipio Ongoko. Inom po muna tayo.
Shoutout na rin po kay Kabukid Nenita Poha Galang. Shoutout po kay Kabukid Gloria Villaflores Francisco from Mariveles, Bataan. Shoutout na rin po kay Kabukid Peli Paraon from San Pedro, Laguna. Shoutout kay Kabukid Alicia Simeon Sablan. Gawin na rin po kay Kabukid Gerona from Tarlac. Ay, Alicia Simeon Sablan from Tarlac. Gerona, Tarlac. Kay Kabukid, shout out kay Kabukid Denape Victoria. Marami-rami po ito. Shout out na rin po kay Daryl Jill Dingal Sansa. Shout out na rin po kay Kabukid Rosalia Agtarap from Bacolor, Pampanga. Shoutout din po kay Kabukid Aida Rico Salas. Ganun na din po kay Kabukid Alma Datol. Thank you po for always watching. At ingat po kayo and God bless. Kung nagustuhan po ninyo ang aking video, huwag po ninyo kalimutan mag like, comment, and share.